Pagtagad pinada kini sa usa ka babae nga mapatawag lang sa ngan nga Nati. Kini gibuhatan og duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kaigsunan ang atong sender si Nati.
Kini akong anak usahay may pagkapadlungon gid ni. Unya ako na matikdan og wa jud ko'y laing gipasanginlan kon dili ang iya ra gyung amahan. Kay hanggaw man ni akong bana. Sumurag naliwat ning akong anak. Pero aron inyo gyud masabtan ang akong sugilanon, ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Lunes nang tayo'y magkakilala. Martes nang tayo'y muling nagkita. Miyerkules, nagtapat ka ng iyong pag-ibig. Huwebes ay inibig din kita. Biyernes ay puno ng pagmamahalan. Oy, Vic, Vic! Oy, nauloy na akong pinangga. Kumusta ang school, nak?
Ay, mao gyapon na, uy. Dagang estudyante.
Ah, di, dili, dili. Amo to kay pasabot. Kumusta imong pag-eskwela? Nag-unsa mo dito sa school?
Lagot kay ko na, nay, oy.
Uy, nga naman.
Dagan kayo migisuwat. Tuloy huh? Ka blackboard among gikopya.
Mao ba? Unya?
Nagsige lang migsuwat. Unya nga among maestra nara sa iyang lamisa na sige pa manicure.
Uy.
Bisag pulos na patay ang kuko.
Uy, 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 pagsulti anas inyong maestra. Uy, makasabaan ka ana, anak.
Ang lagot man kayo ko. Kay sige lag ingon among maestra. Okay, class, take your pencil and notebook and copy this. Kopyahan ni ninyo. Unya og mangopya ta sa tong classmate, masuko.
Ay, pastilan gid nimo. Uy, asam na imong amahan di ay.
Ay, ito na sa siyang inyong kwarto, nag-cellphone na po.
Hakit na ng tawhana ay. Ah, sige lang nak. Ah, dali sa kusina. Kaon sa ngari. Snack sa. Nagluto kog pancake. Dali na nak. Uy, Bincho. Sige lang atubangan na mong cellphone. Undang ko na na. Tabang itong anak nimo siyang assignment. Ikaw ron diha. Ubay kay trabaho ha.
Unsang ka na kapoy tan ko gikan ko eskwelahan. Unsang man ka?
Kay ngano, niskwela di ay ka.
Ah, ah, ha?
Igo ra kang nagkuha sa bata sa eskwelahan uy hanggaw.
Unya, di na kapoy ha? Di ba ilali maghuwat ito? Kapoy biya kay guwat.
Kapoy og wa kay buhaton. <clears throat> Pero ikaw, ha? Unsaon pagkakapoy nimo? Magsige makagkaon to sa eskwelahan. Kung huh? Pura kwek kwek.
Ah, bida ikaw ba? Di ba sa kabasabot ako? Ay,
Ikaw ba gisaligan ako sa bata ha? Kay ikaw mo iway trabaho. Ako nagtrabaho ko.
<clears throat>
Para naatay kanon taon. Mao nga ikaw gibahala sa tong anak at man na na kay maglisod nako, kapoy ko abot ka sa trabaho.
O nga ano itong trabaho ka?
O di ko mo trabaho, sa may kanon na to. Naa kay trabaho.
Ah, oo ah.
Oh, maaram na na.
Oo, sige. Kung gusto kang muundang ko sa akong trabaho, sige, ikay pangitag trabaho ha.
Ah,
Muundang ko ug ako'y matiman sa atong anak. Pangitag trabaho ha.
Pre, Pre, pre.
Ano eh? Unsa ba?
Oh, yung musta na mo, pre.
Sakto gini mga asawa, pre. O, ang kay trabaho. Unsa may na, <laughs> nya, siya may nanarbaho ninyo. Ang angay lang nga ikay mo timan sa inyong bahay, sa imong anak. Kibaw, kibaw kasi mo asawa, pero tingkabuya gikas trabaho. Sa mga kayo, nakabot na lagi sa trabaho. Uy, uy, ang lawas na.
<coughs> Bitaw, pre, bitaw, pre. Ug kung sa'y trabaho sa asawa sa panimahay, imo na lang yung buhaton. Kay di man makatiman mo asawa, kay siya may nagtrabaho.
Ah, baita bele na ako ano eh.
Mao gini buhaton nimo, pre. Pangitag yung trabaho para imong asawa nimo timan sa imong anak.
Bitaw, pre. Sakto kay palitado, pre. Ako bitaw, wa man ko'y trabaho.
So ikay gatiman sa inyong anak ron, pre?
Diloy, ako ko tao.
Sa pagkatiman na na, pre, gawa mo na yung anak.
Oh, wala mo mga anak mari, pre?
Wa lagi, pre, oy. Mao nga ikaw, swerte kay ka. Kay nakaanak man ka. Unya nakasawa pag yun buutan og masinabuton. Ang ubang asawa, <laughs> kung way trabaho ilang bana, awa na oy. Sige, lagubat sila ha.
Mao gyud, pre. Mao nga ikaw magthankful ka. Ha? Thankful ka ngayon nanay mo asawa.
Mao ba, pre?
Og abi nimo, pre, di ba gani ka kitag trabaho at timan na ang imong anak, pre. Kay na lain unya imo timan ana.
Unsa? What? Ah, bikbek anak.
Tay,
Magtuon, magtuon, magtuon ta nak, magtuon ta.
Mananong ko tuon.
Dili la ini. Ah, akong bayro ng imong IQ ah.
Bayaron? Kay ngano, nahabol di ay.
Ah, ibaw ka sa IQ.
Wa.
Ipangutana ko niya niya sa inyong maestro kung unsa ng IQ ha. Kini akong pangutana niyo bahin na sa IQ. Sama pa pananglit ko, gutomon ka. Asa ka mo to?
Sa restaurant.
Ah, dili, sa kusina ka, ha? Diri mo ka sa ato. May datarong ang tubagod, binuangan sa tanim tubag. Unsa? Kuslit? Gusto ka kuslit?
Lain tata.
Ay, reklamo. Ready? Sige, sige. Una pangutana. Kung ang sud sa akong tiyan, tinae. Unsay sud sa akong o?
Scatter.
Bakit ka? Kuslit ka?
Alay, nay, nay, tabang, nay.
Scatter. Scatter. Big bag, balik na eh! Sibat noon. Big bag!
Recorded by SPLANDER GAMING.
Giunsa man nimong bata?
Ah, ngayon naman. Ako naman itudluan para perfect.
Wato diya to kokos nito, nay.
Ang di tika kusliton nga.
Nga. Nayon, nayon.
Nga, usa? Oh.
Nagtawa, nay, tanawa.
Binso, hello, binso ha. Hagtik ng o nimo aning kaldero ron maglagot ko nimo.
Unsa biya tawang ka natin suko katuduan kung bata oy, unsa man ka?
Sige, sige. Imo man ka nang gitudluan. Sige, padungga kog maayo. Kanang sakto ang tubag sa tong anak ha.
Ah, sige, sige. Ah, lagi.
Sige, sige.
Hoy, Bek, Bek. Eh, paminaw ha. Padungkat sana ini mo sa imong tubag ha. Mao gyapon ha. Bahin gyapon sa IQ. Awa de ha.
Maayo na ning manubag di ba ta? Okay, Bek Bek, tubagan niya ako pangutana nimo. Kung sa langit daghan ang mga langgam ug sa dagat daghan ang mga isda, unsa may daghan diri sa yuta?
Mga marites.
Oh, tanaw ha. Ah, oy. Ako ba mo bida pagkakinot?
Saan ang uno mo, pre?
Murag <clears throat> sakit kay pre.
Murag nalumping man na gamay, pre. Saan na, pre?
May ko tao dako mo gini.
Ito nga na, pre.
Oh.
Napakong ka?
<laughs> Ah, kapakong kalumping ng pakong, di mo yung kalumping pakong.
Ay naunsa lagi na, gipreklahan ka. Sulti kay, na kamera mo resbak na. Kisa matawanan nagbuhat na ha. Ay kadlok. Bisag si paretado ray mo angkon na.
Yaba ka diha. Ako mo ibala doon nimo noon.
Oo, dili kaya ni paretado. Bisag ako lang. Kumpare ko ka na mo. Dili ni makaako, ha? Dili mi makaako nga magtan-aw na mo nga na mo kumpare doon mo pasakit ni mo dagdaog mo. <laughs> Pakit ko kusaon ka na siya pagpulata. Ha? Sulti pre, sulti. Kisa pa na. Ay kadlok.
Ay!
Sulti lagi. Ha? Sulti ko nga sana peregla pangitaw na ko. Bida. Ako'y tao nga lunod patay. Laban no kami ko. Sa mo ko pare pag ako. Ah.
Bitaw, pre, bitaw, pre. Kada pare na to, pre. Tinuod na yung gisulti.
Ah.
Ingon na nagli siya mula, pre.
Sulti ko, sulti ko, pre, sulti, pre, sulti ko, pre. Karon dayon kay pakit o kung saon ko na pagkulatan, pina usaray ka mo. Ah, sulti na, pre.
Oy! Bidyo, mari ka ra, hinabaka ka, katulion ti ka.
Ah! What? Ano na nagkulata na ko, pre. Kana matuli na ko.
Pincho!
Kulata, pre, kulata.
Oh.
Imo na asawa, pre.
Ah, kulata hari yun, kulata hari yun.
Bitaw, pre.
Pre, pre, kaning mura magkalanta ko.
Ah,
Wala mo na ko lawas. Ay sa pre.
Asa pa ka, oy? Asa ka, oy?
Ulit ako kambal, pre. Tanon mo, pre.
Ako sa pre, mulaog sa ko sa mong baboy, ha?
Asa?
Diha lang ka.
Asa mo, oy, kulata, ha?
Bidyo!
Oh. Day! Ah, day! Pre, asa mo, oy? Biyaan ba ko ng mga kadahan.
Bidyo!
Nalalagi ko, day!
Di na masaka.
Ah, di haraman, day.
Diha. Layo kay kog naabtan sa pagpinangita nimo. Moingon na ka diha ra ka?
Kuan ba nga ngano naman sa tao ni paita na nako ani day. Di wa na ko'y kagawasan nga makalakaw-lakaw. Di wa na ko'y freedom of speech ani.
Speech? Oh.
Ay ay! Oats!
Ouch bitaw, ha?
Oats.
Hanggaw kay kang dako eh. Reklamo ka nga wa na kay lakaw-lakaw unya mo ingon ka nga wa kay freedom of speech. Ah, buguon jud kang dako. Mo tingali nang nabugong atong anak kay pataka lakag. Huy, tungod nimo, naliwatan nimo.
Unsa bugo ko taon gibugukan ka itong bright ano paborito magaling kang teacher.
Teacher, hilam na paborito sa imong mata.
Lagi. Di ba ka matuo ko?
Atuhuon gyud ko nimo.
Yes, of course.
Bantay ha, bantay ka lang. Ay paglakaw, diha ka lang ha.
Ah, ha? Asa ba ka? Oy!
Diha ka lang ay paglakaw. Bik bik, anak.
Oh, hindi ka siya sa mga anak. Ngano ka? Asa ba ka tao ng bayhana taon? Ha?
Ita palakton, unya. Warong balik, paita. May paglakaw ko. Ah, mo atok ah.
Lakaw gyud. Hagtok ng uni mo ron.
Day, kuan kaning.
Tuan naman sa di ay katatay. Asa naman sa di ay kaoy?
Ha? Hilom ya oy.
Kinang badlungon na gid nimo tatay oy.
Ayaw pahiluma ang bata.
Ay ay!
Pahiluma ang bata. Ngano pahilumon man nimo?
Ikaw na dayoy, bida.
Karon ipakita nako nga na bright ning atong anak. Kay niingon man ka nga bright ning bata.
Bright lagi kay na.
Ha, sige. Ayog lakaw ha. Vic Vic, nak.
Nay,
Awa ha. Testingan nato ha. Vic Vic anak ha.
Ah, paita biyan ni.
Nak. Kung ang driver ni sakay sa iyang sakyanan, unya pagpaandar niya wa mo andar tungod kay kuwang sa Wow, right?
Kaligo.
Oh! Bright kay bata no.
Ako na taon akong una day.
Mo ni bright nimo, ha? Mo ni bright nimo, mo ni bright mo.
Ay ay!
Recorded by SPLANDER GAMING.
Tarungan nagtubag bikbik, galal sa kang bata ka sakit bik ko.
Oh, awa tatay na yo.
Hilom medyo ha. Kausa ka na lang yun.
Ah, biyan ni. Sus.
Laing pangutana nak.
<clears throat>
Kung ang tao diabetiso nak, unsa may angay niyang likayan?
Sweet dreams.
Wow, ka bright yun. Uy, oh!
Ay ay, energy drink ko maglikay, dili kay sweet drink.
Mo na imong giingon nga bright ni, ha? Bright ni, mauni.
Di, ay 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 ay. Ay mo ha?
Oh, asa pa? Dunay tikuha.
Usa may kikuha to.
Nagkuha atsa.
Usa atsa.
Iili sa kaldero.
Usap. Ay ate, blakaw ko, blakaw ko.
Sige, lakaw kay targito ti ka aning atsa.
Ah. Day, bida sa dani
Paniingon ko nga di ka mulakaw, ha?
Ako ang guday ka nang
Suwayi bensyo, suwayi lakaw kay mulupad ning atsa padong sa imong liog.
Sir, may tao ni kalakiha.
Unsa na unsa? Ikaw may naunsa? Giunsa nimo pagtudlo ang atong anak?
Wa ko ang tudlo anak tinubagan na niya ay.
Baday! Wa.
Wa lagi na unsong ko eh.
Pwes tan-aw na to, mamatud-an gay nako nga ikay nagtudlo ani, putol ng uni mo.
Oh,
Oh, kumon bitaw, kumon bitaw.
Ako lay pangutanan ni tatay nay.
Ah, usa?
Ah, sige nak, ikaw ko na pangutana ko no.
Kay tatay.
Oh.
Kung ang imong asawa siksi ka niya ato. Unya karon Luciana, unsa siya?
Sweet and sour.
Ay, di ay, sweet and sour di ay. Ikaw gigatudlo ining binuang aning atong anak, putlan ta kasi mong tuboy, sweet and sour. Ay, balik. Ay, dagan, kay putlan ta kasi mong tuboy, sweet and sour. Balik dire bencha. Siya gid ay nagtudlo og binuang sa among anak. Mo nang tinubagan sa among anak pulo sinanggaw. Karon nilakaw akong bana. Wa na gid mo balik, hadlok to nga putlan ako sa tumoy. Nabalaka na sa hinuon ko. Nya, gusto man ko nga mobalik na siya sa bay. Unsa akong buhaton? Unsa man kamo ang pasultihon? Nati.
Okay, ang sendo na to karong adlaw, Goliath.
Atong sender ito, pre, inday nati.
Oo. Ha?
Oh, inday nati.
Nati, oo, nati.
Oh, kanis nati ati pres kuan ba yang anak ba kanang binuang kusog magbinuang nga kanang Oh, niyang sa gila niyang bana mga binuang nga mga tubak ba.
Magtuan.
Ay ambot nga ano si ina ng utok ani bata ah. Eh bungtana sa si papa ka permiro lang tuon asa kung gutomon ta na asa man ta mo padung sa ato sa restaurant pa sa dili under sa to under sa kusina luang sa siyang papa kung ang atong tiyan nay mga tinai sa akong una kung sa may sod siya scatter. <laughs> Ita bata ah. O ang iya taong kuan ang iya taong <clears throat> bana mo mapasangin na ti pres kay mao may tigkuha taon diyang bana tigtudlo kay iyang asawa trabaho man pati bunugas iyang bana taon katapusan wa na gyud kagwanta iyang bana ni sibat hangtod karon wa na mo uli ati pres kay siya may pasanginlan mao ni problema.
Oo. Kahangaw pa rin sawaha, uy. Nga mao may pasangin lang taon ni pana.
Oh. Oh, nay, ang katapusan gyud pangutana, ang iyan sa anak ng utana. Sa tay, kung ang imong asawa sexy kani ato niya karon lusyang na. Siya kuan sweet and sour hasta lagutas.
<laughs> So, ano ba? Nga naman ay sweet and sour.
Sa una sweet, karon sour na.
Sour na.
Oo, oh, wow na iya pasabot.
<laughs> Kanggaw.
Mao tag dukol ugat sa pastilan. Ah, para nako mga murag komedyar man ang ilang duwa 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 ron nila.
Wala na, iyala na
Pero problema ati pres kay ang iyang bana wa naman mobalik sa ilaha.
Uli na ani Layas.
Layas na ati pres.
Lakaw.
Mao na. Lisod na to pagitaaw de. Ah, makita na to nimo day na ti oy. Ingna lang ha, di na na to usmundo, usmundo ring pabaagi Mabalik na to.
Balik na to. Mabalik na to.
Hangtod karon wala gili balik, hadlok tigil siya putos tumoy ba. Balakay noon ko. Karon gusto mo balik, karon gusto na ko mobalik lang siya. Kaya akong buhaton, unsa may akong buhaton di ay? Ako buhaton. Unsa ko niya buhaton mo balik ya asawa te.
Dili, uy, imo lang dawato. Nunya ayaw na lang pagkuana, uy. Kanang imong anak.
Oh, ito sa imong bana tao na te. Unsa imo?
Mauna.
Kung di kay bawo pa ka sa istorya na te, uminaw ka, wag yun sa imong bana.
Mauna.
Oh, bam, unsa may katabag na to ni bam?
Abi nimo no, ang pag-agak sa mga bata number one gyud ang inahan unta mo yung una nga.
Ya mao may trabaho lagi taon bam. Ang bana man mawi trabaho.
Bisan na na ang gyud oras ang inahan, iyang yung gahinan ang oras ang bata, no? Kay ay kung ina mo. Among mama ni adto bisan to og akong mama wa man to katunog bisag grade 1. Kanang sayong kadlawon mga alas 4, alas 3 pa mi mamangon. Magstorya na mo man manapa mi sa higdaanan. Adto mo dito sa kakuan, sa ka Priscilla, ayaw mo pangaon ug dili mo tawgon ha. Lingkod mo dito daplin.
Ana. Bro sa di siya sinaki ati pres. Ging nang Lisa nga naki. Ah, kanang pali-pali sa eskwela wa kaugman ni. Naki, kaon na ring maniyo niya ajug lingi ha. Diretso gyud kag lakaw ay jug lingi siya. Niglabang na ko mo, di ko mlingi mo. <laughs> Lisa, niglabang na ko mo, di ko mlingi mo.
Sakto sa-
Maligsan ko. Kurti katawahan.
Para ko na ma-bright eh.
Para ma-bright. Oh, ay di siya ayaw lingi ba padung sa bahay ba. Wa katawa ra sad siya.
Mga to, dagi mga bata kay dana Ate Pres.
Oo, sa po nang giingon, ang mga bata magud kun unsay kinaiya ato gyud nas kiniginikanan mo.
Eh, dapat naman gani ko'y murag pag uman kong tiyali na gagay anak sa kong half brother ba. Nga may di mo suwat nga naman. Kapoy eh, bugat kay lapis. <laughs> Bugat ko na.
Mao si Yara sa una, di mo siya suwat, ma'am. Si Yara di yun suwat sa unsaon. Ah, magkaron suwat na.
Chantel.
Chantel.
Ngano mas kaila man ko ma?
Ah.
<laughs> Oo no, oo no.
Ngano mas kaila man ko mama? Unsa man ko?
<laughs> Kini bata ito, wag ito ikuan ba?
Ay, kalibutan taon ba?
Kana bitaw sa among probinsya mo, ana man naman ginikanan, ikaw ba mo labtikan ko na ron. Ana man oh, kadiyot sa Efeso 6, ari ka sa bersikulo 4, mga ginikanan, ayaw pasuka ang inyong anak, hinuon amumaha sila sa Kristohanong disiplina ug maayong pagtulunan. Kinilaw sa kalinya eh, maayong pagtulunan, mga ginikanan. Ibuhat ba kini ninyo? Mrs., ibuhat ba ni ninyo? Kanang imong pagsigig sampalong sa imong bana, dako na kayo nag-epekto sa magkita sa imong anak. Hindi ka dako niya man ang palong sa nagbana. Di ba?
Bitaw.
Ako, usaray ako nakuha gulyat akong ginikanan.
Unsa ba? Unsa ba?
Nga na gyud akong ginikanan. Ayaw pagtabako kay gisunog ra nimong kwarta.
Ah, tinuod.
Oh, ya ako sang tiya. Ayaw pagpainom sa mga laki kay ikaihi ra na. May pa imong ipakaon kay mulatay pa mga vitamin sa ugat.
Oh.
Wa man ko inag ayaw pang laki.
Sa mga laki.
Wa man ko ignaw.
Wa kay nag-ayaw pang laki. Wa ingon ayaw pang laki.
Wa.
Oh.
Oh. Sa ka ano? Asa kaya ako sundon, no? <laughs> Bitaw pa rin komedya lang. Naagyon sa ginikanan ang pag-amuma.
Mao na.
Oh, kay kana ganing nani uli mo atong Bernes ag sa kuan kanang natandog ko gulyat.
Ano ba?
Natandog ko bisag simple ra kaayo. Dito ko
Ah, ay, tawag di mo. Eh. Ah, sige, tubaga sana.
Tawag lang balik kay nagtambag kami sa tuliran.
Suliran.
Kanang kuan, natandog ko gamay ra kaayo gulyat.
Suliran sa masulti.
Gamay ra kaayong linya gisulti ta akong mangod pero natandog lawom kaayo.
Nga naman.
Nagtimo ko kamuti dito sa taas, gisuwan ako kinudkod nga lubi.
Karon.
Karon, ang manok ilawom sa mumay. Ingon ay ako manghod. Tanawa ra ina manok oh. Iyang gikuan rin mga tuktukon, iyang gikuan siyang sungo, iyang gitudo ang mga piso. Siya wa sumapil og kaon, ang mga piso ra iyang pakaon. Na iyang gitultulan oh. Iyang siya galutok lang iyang gitanaw ang mga piso. Ana. Galit tayo ra sa buko. Ko kada mag-uko.
Ha?
Wa man god. Wa man.
Ang imo nang gikaon na to bam, linusak.
Dili kanang kamuti ba nga gilungag? Kamuti ba?
Wala gyud niyan sa
Inigpang ito ko sa kamuti.
Sa imong gisuwa.
Gisuwa na ko ang kinudkod nga lubi.
Oh, labi mo na kamote niya kinudkod nga lubi.
Ang saging man itong lusak ko, no?
Ah, kamuti kaon ko, hungit ko. Ya, gamit ko sa tinidor, kuwit mo ko sa kinudkod, kaon sad ko. Nga ako man ganitong gipon. Balik ta. Naalag yun nimo inday ang tanan, ang pag-agak sa imong bata og pananglitan imong bata kay basig komedyante sa imong bata, no?
Oo.
Pero Oh, pero kanang imong paglamparo pero mas imong bana minus minus
Si Pat, si Apo ba? Dili na maayo. Mura di maayo.
Dili maayo, dili maayo.
Minus minus Oo. Kay ni kadako anang imong bata mo sa nibuhaton siyang bana.
Tunaw na.
Oo. Kay giingon ra ba ang kuan, giingon ra ba ang kanang na may panultiho nga pananglitan kanang ato bitong ginikanan gulitong sig pangasaba sige giyaw-yaw. Mingon man ang uban nga wa gyud ko gibuhat ang ginikanan nga ikadaot sa anak.
Mauna.
Oh.
Lahi itong imo no.
Ha?
Lahi itong imo.
Gining ako kay ayaw pag inom, di ko inom. Ayaw pag tabak, di ko mo tabako. Wa mo kayo kay panglaki, mulaki ko ay. Salamat mo na katong tuluman no.
Kada ko ang pasultihon.
Tatak RMN.